Eh po mga kalingap, magandang araw po sa inyong lahat, magandang hapon at uh, magandang gabi. At kung bago lang ho kayo sa aking channel, please subscribe at paki-click na rin ho yung notification bell para maging updated ho kayo sa lahat ko pang ginagawang mga video. So ngayon po mga kalingap, nag-i-scout uh, po tayo ano, at napadaan tayo dito sa napakagandang uh, lawa. Ayan po mga kalingap, ayan oh. Ayan po kung ano, kung na, nakita nyo ho itong ating likod. Ito po pala ay, ay isang dam. Ito po ay ang dam ng Alawihaw. Ayan. Napakaganda po at uh, ayun nga oh, maraming, sa palay ko maraming isda dito. Ano po? Ayan. Ayan oh, habang nag-i-scout tayo ay medyo relax relax muna po tayo dito sa tanawin dito. Ano po, napakaganda dito. Ayan po oh. Lalo na ngayon na tag-init. At kung uh, gusto nga pong maligo ay doon sa baba. Meron ng kwan. Meron doon sa baba. Ayan po mga kalingap, at siyempre po, uh, kung, ba, kung uh, bago lang ako kayo sa aking channel, please subscribe at paki-click na rin ho yung notification bell para maging updated ho kayo sa lahat ko pang gagawin mga video. At siyempre po, huwag natin kalimutan na suportahan Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, Kalingap Rab, Roel of Malalag at uh, Kalingap Awi. At siyempre po ang inyong lingkod, Marios Vlog po. At sa ngayon nga po ay nandito tayo sa napakagandang tanawin. Ano po? Ayan. Ayan po mga kalingap, kung nakita nyo po itong uh, tanawin dito, ano, napakaganda ng tanawin dito. Ayan po. Marami pong nangangawil dito, siguro maya-maya lang meron ka makita na tulad nung nasa unahan po na yun, no? Ano yan, marami nangingisda po dito. Ayan. Ayan po, may mga nangingisda pala dito, nakabangka na, yun po. Ayan. Parang ang sarap po dito mga will, ano? Ayan, no? Parang ang daming isda dito.
Saan kaya ang daan papunta doon sa kabila? Parang ang sarap mag-scout doon sa kabilang... Uh, hindi ko po alam kung anong lugar yung kabila na yan. Tingnan na po ang kasama natin. Ayan oh. <laughs> Ayan, nagsasakripisyo din po siya sa... <laughs> At yun nga po ano, at uh, ayun, matanungan natin. Uh, ano, ano masasabi mo ngayon na nahihirapan ka bang mag-i-scout tayo araw-araw?
Okay lang. Kahit mainit, gogo lang, walang walang sukuan. Minsan palamig-lamig din tayo dito, oh.
Dire-diretso lang.
Pag mainit, punta dito, palamig-lamig. Kaya balot na balot ng mukha ko, mainit, nasusunog na sa init.
Mm. Mm.
Support lang, support lang kay Marios Vlog.
Ayan po. Wala ho siyang channel mga kalingap.
Wala akong channel.
Ah. Sa ngayon nga po ay napadaan lang kami dito at uh, medyo mainit po ngayon ano, kaya medyo pahangin-hangin muna po tayo ngayon. At uh, sa lahat ng mga nakasuporta po sa ating channel, marami pong salamat. At yung mga hindi pa po nakakapag-support sa ating channel, please po support naman para marami po tayong matulungan ano. Ayan.
Ayan po mga kalingap po, kung nakita nyo, oh, mar- parang may naglalakad siya doon na nagdadahan-dahan siya naglumakad doon.
Kaya siguro yan.
Oh.
Mm-mm.
Baka patawid dito yun.
May magandang exercise yan, oh, yung tawid-tawid sa bato.
Delikado po yun doon kapag nahulog, lalo kapag hindi
Ano yan?
Baba tayo doon.
marunong siya mag uh, langoy ano po.
Ayoko.
Ayan po. Oh.
Puntahan nga natin, tingnan nga natin.
Ayan siya. Oh. Saan ang dumaan yun? Saan?
Doon siya galing. Doon. May babaan doon.
Padaan nga. Kukunan ko siya.
Dito yan aakyat.
Ayan po mga kalingap, oh. Ayan po pala, ganyan pala kapag tumawid sila dito, ano.
Ah, saan nga dumaan?
Ba, saan yung bahay nyo?
Al
Saan, saan yung bahay nyo?
Al
Doon ka nakatira?
Opo.
Ah, sa, dito ka talaga dumadaan sa ganito?
Opo, dito.
Oh. Doon sa kabila may mga tao ba doon? May mga bahay ba doon?
Meron po marami.
Marami, pero dito talaga ang daan.
Opo, malayo po kasi dito ay mula Kamambuga po maikot.
Halimbawa nag-aaral kayo, dito talaga ang daan ninyo?
Opo, nadaan din po ako minsan lagi dito. Minsan nasakay na lang.
Mm, anong pangalan mo?
Alexander.
Ay, oo.
Diyan ka nag-akyat sa kahoy?
Opo.
Hindi naman delikado dito kapag tumatawid ka. Kasi mag, pag konting pagkakamali mo lang ay uh, babagsak ka, no?
Opo, medyo may kaba man po, pero pinipilit na po.
Mm, mm, mm.
Pag may time pong nagbaba po, hindi na po ako natuloy eh.
Oo. Uh, ano, kumusta naman yung kwan ninyo doon sa kabila? Uh, halimbawa pupunta doon sa kabila, saan nag, ang daan? May kalsada ba doon?
Meron po.
Pero malayo.
Opo, ang labas po niyan, Kabambugan po.
Kamambugan.
Opo.
Uh, pero dito talaga shortcut dito.
Opo, dito ako nasurat. Kasi po dito po, malap mas malapit po dito.
Mm, ilan edad mo na?
fifteen po.
Ay, fifteen ka lang.
Diyan pa ako nag-aaral sa Annex.
Ay, nag-aaral ka ngayon. So, dito ka dumaan. Ay, anong oras na may, may pasok ka ba ngayon?
Hapon po.
So, anong oras pala ngayon? Maaga pa.
Opo.
Inagahan mo para mada... Mm.
Ala, una naman po pasok ko. Minsan po diyan pa ako nadaan sa baba hanggang dito man lang po yan. Oh. Minsan po nalagpas lang po ni diyan po sa baba.
Ay, oo.
Sa may gitna lang po.
Araw-araw ka, araw-araw.
Hindi, bira man lang po pag may uutos po yung papa ko.
Mm. Oo. So, ngayon, papunta, papasok ka ng paaralan.
Opo.
Ayun. Nasaan, may, sino mga kasama mo dyan?
Mga, kap mga kapatid ko po. Tapos po yung ano po ng kapatid po ng mama ko. Tapos lola ko.
Mm-mm. Tingnan mo yung tsinilas mo, oh. Hindi ata sa'yo yan, ang laki.
Akin po yan.
Payat lang yung paa niya.
Opo.
Ayun. Uh. Ano nga pangalan mo?
Alexander po.
Alexander.
Lokban po.
Ah, uh, uh, eh, nasaan yung mga magulang mo?
Mama ko po patay na po. Papa ko dyan sa holiday po. Sa Lagton.
Ay, so, ilan kayo magkakapatid?
Anim po. Yung isa po namatay po.
Namatay. Ano mga business ninyo dito?
Dito po.
Oo.
Pag po pa, pagtatanim lang po ng palay.
Ay, nag, may, mayroon kayo sariling palayan?
Sa nanay ko po.
Ah, sa nanay nyo.
Tumutulong.
To, nakikitulong lang. Nakik, mm.
Opo.
So, uh, kumusta naman ang araw-araw ninyo, pang araw-araw ninyo na kabuhayan dyan?
Ayos man po, minsan po kinakapos. Pero po, nakapunta lang ako niya para po may pangkain.
Ah, na minsan wala rin pangkain.
Oo po, minsan po.
Tulad ngayon, may baon ka.
Wala po, kaya po naghingi po ako dyan ng pambaon po sa may po bigas. Ito po.
Ay, ayun.
Anim pong kilo.
Ay, humingi ka ng, nanghiram ka ng bigas.
Bigas. Opo.
Par, ayun po mga kalingap, ayun. Nakita nga po natin si Alexander na uh, nagdumadaan po dito ano sa napaka
Anong year ka na?
Grade ten po.
sa napaka delikadong lugar po ano, at tayo po ay hindi natin sinasadya na nagpapalamig-lamig muna sa tayo ngayon. Uh, uh, so ngayon po mga kalingap, bibigyan naman po natin siya ng ng baon. So ngayon wala kang baon.
Wala
Wala. Wala kang baon.
Wala po. Kasi po papa ko po may arthritis po, hindi naman na po nakakatrabaho.
Ay, hindi ka nila, ano, may may bahay din kayo.
Oh, gout po. Opo, dyan po sa holiday.
Saan ang bahay ninyo?
Sa Lagun lang po.
Alagon. Pero uh, napunta ka dito nang may anong pinuntahan mo dito?
Mga kapatid ko po.
Ah, nandito yung mga kapatid mo.
Opo.
So dito ka rin pala nakatira palagi.
Pag ano lang po, pag may time pong walang pasok. Pero po ngayon po may pasok, kaya po nagpunta po.
Oo. So ngayon na uh, bibigyan kita ng pambaon mo ano, para meron ka naman na uh, hindi mo ba akalain na nandito ako?
Hindi nga po, kala ko po kung sino lang po yung nandito ay.
Oo, kami ay nagkon lang kami dito para nagpapalamig-lamig lang sana. Kaya lang nakita kita, sabi ko kakaiba to. <laughs> Uh, uh, halimbawa, saan ka palagi namimirmi dito?
Opo.
Dito ka sa kabila. Ayun o mga kalingap, doon po siya galing sa kabilang uh, kuwan na yun, oh. At napakadelikado po yung kanyang uh, tinatawid ano. Kaya tama-tama po nakita natin siya. Akal, ikaw pala yung nakita ko doon sa kabila na doon sa kabila na nagkukon ano, may ano yun doon, walang hagdan din ano, walang hagdan.
Opo, kawayan lang.
Kawayan, buti hindi ka doon delikado yung tinatawid mo ano.
Opo. Opo.
Ayun, uh, ayan na, anong Alexander?
Oh.
Ayan na, may pambaon ka na para ayun.
Thank you.
Ano yung masasabi mo? Uh, An
Salamat po sa inyo sa pagbigay pong baon.
Oo. At uh, yun nga pala, ako'y isang kalingap uh, kay Kuya Valsantosmatubang.
Opo.
Uh, kilala mo ba si Kuya Valsantosmatubang?
Hindi po masyado.
Uh, ay, hindi hindi mo nakita yung uh, yung mga yung kami yung mga tumutulong sa mga mahihirap, una-una yung mga walang bahay na naghihirap, kami yung tumutulong, pinatatayuan namin ng bahay.
Mga vlog po.
At sana ma mapanood mo rin yung kay Kuya Valsantosmatubang ano, at uh, kasama na kami ay isang scouter ni Kuya Bal, ni Dodong Ruel at saka ni Rab Matubang, mga family sila ng mga Matubang.
Opo.
Ano, uh, at uh, ako naman, ang pangalan ko, ako si Marios Vlog, isa ring kalingap, uh, kalingap ano. O sige Alexander, ano, maraming salamat, ingat ka palagi at sana bago ka tatawid dito, ano, ingat ka masyado.
Sige po.
Uh, bawa saan kita matatagpuan?
Dito man rin po ako nagano. Pag na ano, pag napunta po yan. Min minsan po nasa holiday po ako.
Ah,
Sa papa ko po.
ayon, gano'n na lang. Uh, meron ba kayong bahay?
Meron po.
Meron naman kayong bahay. Uh, ang uh, pamumuhay ninyo sa pang-araw-araw, medyo talaga kinakapos din.
Oo, medyo kinakapos. Pero po napadala man po yung ate ko nasa Dubai. Pero minsan po kinakapos pinababayad po ng utang.
Pang, oo, hindi talaga mawawala yung utang ano. O sige Alexander, ano, eh, kukunin ko na lang yung contact mo ano, kasi halimbawa meron magpadala sa iyo ay tatawagan na lang kita.
Abo.
Ano, ingat ka na lang palagi dito sa halimbawa pagkuan mo dito.
Abo.
Ibigay mo yung contact dito sa kasama ko. Ayan po mga kalingap, at napakahirap nga po pala nitong bata na si Alexander. Uh, fifteen years old po siya. Kung nakita mo nyo mo, oh, mga kalingap, dito po siya tumawid oh, sa napakalalim na dam. Ano po, uh, galing nga po siya doon sa kabila. So ngayon po kukunin po natin yung kanyang contact number ano, para halimbawa man po may nagpaabot po sa inyo na gusto niyo yung tulungan, ay pwede niyo pong uh, uh, padaan po sa ating channel ano, at uh, para matanggap naman po niya kung uh, meron po kayong ipa ibibigay na tulong ano po mga kalingap. At sa ngayon po uh, si Alexander ay nabigyan naman po natin ng uh, ng alawas niya sa pag-aaral. At yun po, siyempre po yun talaga ang kuha natin ano, yun talaga ang uh, Uh, ginagawa natin paglinga, pa, tumulong sa mga tulad niya po ano. Ayan po mga kalingap, kung nakita niyo po yung kanyang tinawid. Ayan o, kaunting uh, magkamali ka lang po ng hakbang dyan ay didiretso ka po sa ilalim ng tubig. Ano po, ay, ito pa naman ay isang dam, napaka lakas ng mga agos oh. Doon ho siya dumaan oh. Ayun, galing po siya doon sa kabila, marami daw pong bahay doon. O sige, uh, wag mo na lang ikuha na Marios Vlog, ano, at uh, mag-ingat ka palagi.
Apo.
Ano, Totoy?
Thank you po, salamat po.
O sige, okay. Ayan. Ayan po, napakabait na bata po, ano. At yun nga po, pumunta lang siya dito para naglalakad lang po siya. Nakita ko po kasi doon, kakaiba, tapos tinalon niya po yun, oh. Yun, yung kuha na yun. Tinalon niya lang yan. Yan po, oh. Ayun. Hmm. Tapos umakyat siya po doon, oh. Napakadelikado talaga. Nakita ko siya. Hirap na hirap. Oh. Alimbawa na lang mahulog siya doon.
Isang kawayan lang oh, nakatayo sa gilid.
Ayun, oh.
Hindi mo nakunan kanina pag akyat niya, no? Nakalambitin.
Naku, nakuha ko.
Ay.
Ayan po, dyan po siya, oh. Sa maliit na. Ayan, oh. Diyan po siya umakyat, oh. Ay, ang liit lang naman yan.
Sabi ko na dumaan ng ligad.
Kaya delikado. Kaya yan po mga kalingap, ano, uh, siguro po uh, talaga pong uh, dinala ako dito para makita natin si Alexander. Ano po, isang napakabait din na bata at uh, masipag. Yun nga po, pumunta lang dito sa kabila, doon siya. Yung kapatid niya po nandito. At uh, yun nga, nag-aaral siya. Kaya mahirap po para sa kanya ano kapag uh, dito siya dadaon, dadaan no, sa dam. Kasi po walang ibang daan doon no. Walang ibang madadaanan kundi dito lang. Ayan, napaka kuwan po ano talaga ng mga bata. Tulad po ni Alexander na napakabait din po. At sa uh, kanyang mukha po ano, makikita mo yung kabaitan ng isang tao. Ayan po mga kalingap, at uh, nakita naman po natin ano, uh, talagang nakakaawa naman po si Alexander ano. Hindi po natin inaasahan mga kalingap na makikita natin siya. Kanina po nandun siya sa doon sa kabila ano po, tinitingnan ko lang. Kung nakita nyo po sa doon sa una ano, nakita nyo na Parang may naisum ako. Ngayon, uh, yung pala bata pa rin siya. Yun, tumawid po dito ano sa uh, napakalalim po na dam. Kaya pumunta po siya doon para manghiram ng bigas. At uh, yun nga po, papunta siya ng pag-aaral. So ngayon po, nakita natin, hanggang ngayon ay nakita pa natin na siya po ay naglalakad. Medyo malayo na po dito. Kung nakita niyo po yung kalsada na yan, malayo na siya. Naglalakad po siya. At uh, namatay na rin po yung kanyang ina, sabi niya nga. Kaya napakahirap po ano sa isang bata na ganyan, na nagsisikap din, nag-aaral. Mm. Ay po mga kalingap, hanggang uh, dito na lamang po. At uh, sana po wag natin kalimutan na uh, suportahan ano po Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, Kalingap Rab at ang inyong pong lingkod Marios Vlog po, uh, Roel of Malalag at Kalingap Awi. Ayan. Marami pong salamat sa lahat ng mga sumusuporta sa atin ano. Sana po ano palagi po tayong uh, meron talagang uh, pantulong ano, tulad po ng cash ano po, para halimbawa tulad po nito, nandito tayo na may nakita tayo na dapat tulungan ano po, kahit na paano nabigyan po natin siya ng uh, baon niya at uh, pwede niya na ibili ng uh, bigas pa rin, pagkain ano po. Kaya maraming salamat po kay Lord siyempre dahil uh, kahit paano meron po tayong uh, naibigay sa kanya. Ayan, marami pong salamat mga kalingap. Bye bye po.